Magandang umaga, hapon at gabi po sa inyo. Welcome back mga ka-dog lover. Another video na naman tayo. Dahil marami ang nagsasuggest at nagko-comment sa previous video natin na presyo ng aso sa Pilipinas, oh, ito na po ang hinihintay nyo. Ang part 2 ng presyo ng aso sa Pilipinas. Bago po natin simula ng ating video, gusto ko ulit magpasalamat sa inyo dahil first time ko natin naka 100,000 views sa previous video natin. At mga dog lover, going 10,000 subscribers na tayo. At dahil marami din gusto magpa-shoutout, ganito na lang po ang gagawin ko. Magpapa-contest ako para ma-feature kayo sa susunod na video. Ang gagawin nyo lang is first step i-like and share nyo itong video na ito. Second step, i-subscribe nyo ang ating channel. Third step, comment down below ang name ng inyong aso at ang kanyang breed. Fourth step, isend nyo po ang picture nyo kasama ang inyong aso sa email na ito. RestlessTVSuggestion at gmail.com pag kayo ang lucky na mapipili namin, if future at ilalagay namin kayo sa aming next na video. At siya nga pala mga ka-dog lover, huwag nyo na rin kalimutan na i-like, share ang video na ito at i-click ang subscribe button. Tara mga kadog lover, magsimula na tayo sa ating video. Disclaimer lang po, ang mga presyo na ito ay estimate lamang. Magdedepende pa rin ang presyo ng aso sa inyong location, ang bloodline ng aso, kulay ng aso, with or without PCCI papers or AKC papers, import byto or island born ang aso. Number 1, ang Chihuahua. Ang Chihuahua ay isa sa pinakamaliit na breed ng aso. At alam nyo ba ang aso na rin na ito ay isa sa mga bravest dog breeds in the world at well-known dog breed din ang Chihuahua. Consider din sila na intelligent, restless, sociable, and faithful na mga aso. May long coat at smooth coat din sila. Ang presyo ng Chihuahua ay estimated 7,000 pesos to 16,000 pesos. Number 2. Ang American Bully May iba't ibang size varieties ang American Bully. May pocket, classic, standard, at XL. At para sa akin, ito ang pinakagwapo at pinakamagandang breed na nakita ko. Ito din ang lagi kong nakikita sa mga pet show. Ito yung mga breed na nakikita nyong mga muscle dogs. Nagmumukha silang matapang pero sobrang bait nila. Pag may bala ka bumili ng American Bully, nako, kailangan mo na mag-ipon kasi may kamahalan ito. Ang estimated price nito ay 40,000 pesos to 150,000 pesos. May nakikita rin ako binibenta nila ang American Bully nila ng more than 250,000 pesos dito sa Pilipinas. Number 3. Golden Retriever Ang Golden Retriever ay ideal for children kasi gentle, friendly, lovable, huggable, kwela ang mga breed na ito. At alam nyo ba ang Golden Retriever din ay love na love nila mag-swimming? and very easy to train. Kaya maraming nagkakagusto sa breed na aso na ito. Anyways, ang presyo ng Golden Retriever ay estimated 10,000 pesos to 16,000 pesos. Number 4, ang Belgian Malinois. Isa sa 4 types ng Belgian Shepherd Dogs ang Belgian Malinois. Mostly ang Belgian Malinois ay binibreed para i-herd ang sheep sa Belgium. At itong breed na ito ay isang working dog. Ang Malinois ay hindi aggressive na aso. Pero ito ay very protective na aso sa kanyang owner and sa property ng kanyang owner. Extreme intelligent din ang aso na ito. Ang presyo ng Belgian Malinois ay estimated 9,000 pesos to 15,000 pesos. Number 5, ang Doberman Pinscher. Ang Doberman ay isa sa mga elegant and pinakamalakas na aso sa buong mundo. Ginagawa itong guard dog at minsan tinatawag silang devil's dog dahil sa kanilang itsura. Pero very friendly ang aso na ito pag naturuan ng na mabuti. Pag balak mo bumili ng gantong aso, dapat maturuan mo silang masocialize. Ang presyo ng Doberman Pinscher ay estimated 7,000 pesos to 15,000 pesos. Number 6, ang Rottweiler. Ang Rottweiler ay para itong si mythical Greek hero na si Hercules. Ito ay strong, true with loving heart, mostly tinatawag silang rots or rotis. Ang Rottweiler din ay natural na guard dog. At alam nyo ba ay galing sa ancient Rome din ang breed na ito? At most popular na dog breed or well-known dog breed din ito sa buong mundo. Estimated price nito ay 12,000 pesos to 20,000 pesos. Number 7. Ang Corgi. Ang Corgi ay very friendly na aso at kaya nilang makasalamuha sa ibang breed na aso. At itong breed na ito ay isa din sa mga best family dogs. At alam nyo bang may two types of Corgi? Ang Pembroke Welsh Corgi at Cardigan Welsh Corgi. Very energetic din itong aso na ito at medyo maingay parang Siberian Husky. May kamahalan din ang aso na ito. Ang estimated price nito ay 50,000 pesos to 150,000 pesos. Number 8, ang Pitbull. Ito ay isang sikat na lahi ng aso. Tinatawag rin siyang Mr. Worldwide. Ay ibang Pitbull pala yun yung singer pala yun. Anyways, back to the topic tayo. Ang pitbull minsan tinatawag din itong American Pitbull Terrier. Ito ay medium size na aso. Smooth or short coat. Well-defined muscle structure. Itong aso na ito ay excellent family companion and maaalaga ito sa mga bata o mga children kapag kumuha ka ng ganitong breed na aso, dapat ma train mo sila at ma-socialize mo sila. Kasi may temperament silang pagiging aggressive. Ang estimated price nito ay 7,000 pesos to 14,000 pesos. Number 9, ang Saint Bernard. Ito ay isang large breed na aso. Minsan, tinatawag silang Gentle Giant kasi ang Saint Bernard ay isang patient, calm, sweet, and very affectionate na aso. Medyo nakakatakot lang tignan ng St. Bernard kasi napakalaki nito sa personal. Ang presyo ng aso na ito ay estimated 30,000 pesos to 60,000 pesos. So yun na po. Ang part 2 ng presyo ng aso sa Pilipinas. Pag may nakalimutan akong ilagay na breed at kung may suggestion kayong content, just comment down below. Maraming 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 salamat po sa panonood ng aking munting video. At kita kits, ulit tayo sa susunod na video.